What's up, what's up mga kakapwa? Kwentong gala tayo ngayon at 3 araw tayong maglilibot sa norte. Ang saya nito. Ang grupong kasama nga pala natin sa ride na to ay ang Patriot Riders. At sa mga hindi nakakaalam, no? Ang grupo na ito ay may layunin na mag-spread ng awareness at ipaglaban ang ating teritoryo laban sa mga banyagang gustong umangkin sa mga to. Pamilyar naman siguro ang iba sa atin sa mga nangyayari sa bansa natin na ganito, no? And I feel so good na makakasama ako sa isa sa mga ride with a cause ng grupo na to. Ifa-flash ko sa screen guys yung FB page nila para magkaroon din kayo ng idea, no? Kung sino ba sila, ano bang mga layunin nila. Okay? Ito guys, ito yung FB page nila. Search nyo lang guys. Like nyo sila para maging updated kayo sa mga future rides. Okay? Ang ride challenge natin ngayon ay ang Scarborough Challenge. Panglima na ho ito sa mga awareness rides ng Patriot Riders. Ngayon ay papunta na ako sa gathering area natin, which is sa Luneta Park or madalas ding tawagin na Kilometer Zero. Dahil first time natin nasasama sa grupong Patriot Riders, wala pa tayong kakilala syempre at excited na ako ma-meet ang mga makakasama natin sa 3 araw na ride na to. This is day 1 guys, mga kakapwa. Tara! At eto na nga, nandito na tayo sa Luneta guys. Hello, hello po, hello po. Ayan, meron sila dito ang booth. Ayan, nandyan na yung mga jerseys, mga long sleeves, t-shirts. And this is from DMR, shout out DMR. At eto na nga, eto na yata yung mga kasama, no? Ayan, meron tayo ditong Kawasaki. And of course, my bike, TRK 502X. And of course, marami tayong BMW GS. Ayan, meron din po tayong mga four wheels. And majority talaga is mga BMW. And meron ding Ducati, Yamaha, and Triumph. At kwentuhan lang, tamang pakilala dahil tayo ay bago dito. Ito na nga ho, nagbi-briefing na nga po tayo. Siyempre, para coordinated tayo sa ride na ito. At ito na nga guys, let's go na! Broom, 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 let's go mga kakapwa. This is day 1, start na tayo.
Again guys, ang ride challenge natin ay tinatawag na Scarborough Challenge. At alam nyo ba na ang Scarborough Shoal ay kilala din sa tawag na Panatag Shoal at Bajo de Masinloc? Dahil ito ay matatagpuan sa bayan ng Masinloc sa Zambales. Noong 1734 ay parte na ng Pilipinas ang Scarborough Shoal. Base ito sa mapa na napublish dito sa Maynila nina Pedro Murillo Velarde, Nicolas de la Cruz Bagay, and Francisco Suarez. Ang Scarborough Shoal ay isang triangular shaped chain of reefs and rocks na may laking 150 square kilometers. Just imagine that. Sobrang laki nun. Ang layo nito mula sa Palauig, Zambales ay around 220 kilometers. At alam nyo ba guys, noong taong 2012 ay nagkaroon ng girian between China and the Philippines. Noong pinigilan ng China ang paghuli ng mga Philippine Navy sa mga Chinese fishermen na nagha-harvest ng mga endangered marine species sa lugar. At magpasa hanggang ngayon ay pilit pa rin inaangkin ang Scarborough Shoal mula sa teritoryo natin. Ayun guys, konting kaalaman lamang sa ride challenge natin ngayon dahil ito ang layunin ng Patriotic Riders, ang magbigay ng awareness sa mga kababayan natin patungkol sa mga inaangkin na teritoryo ng ating bansa. Ayun mga kakapwa, paakyat na tayo ng Baguio and medyo na traffic lang tayo ng konti dito. Ayan, hindi ko alam kung anong part to pero sa Kennon to eh. Kennon to and ayan, medyo mahaba na yung pila. Actually, it's my first time na dumaan dito and hindi ko alam na ganito pala kagandang dumaan dito. Buti na lang dito kami dumaan. Sobrang solid. Tingnan nyo naman yan mga kakapwa. 'Di ba? Kaya na sobrang nakaka-enjoy magmotor eh. Dahil sa mga ganitong scenery. Hindi mo to mae-experience kapag naka four wheels ka. Kahit mag-open ka pa ng bintana ng kotse mo. Solid eh. Look at that. Look at those mountains. <coughs> Diba? Isipin mo, no? Araw-araw mong binabaybay tong kalsada na to. Sobrang nakaka-relax mga kakapwa. Kahit mainit, kahit hindi gaano malamig ngayon.
And here we are, the Lion's Head. Dito na tayo guys sa Baguio. And this is part of our itinerary dito sa day 1 natin. Actually, ang tagal na nung last time na pumunta akong Baguio eh. Actually, di ko matandaan kung nakarating na ba ako dito. And here we are. Kapag motor tayo papunta dito kasama ang Patriot Riders. Tamang picture-picture lang muna and mamaya bachi na tayo papunta sa taas. And here we are. Tamang tambay lang muna tayo dito. Siguro alis din tayo dito after a few minutes. Tamang picture taking with the group. Picture taking sa lugar. Ayan. Ayan guys. Tapos na tayo sa ating Baguio side trip. Actually, hindi siya side trip. Baguio is really part of our itinerary dito sa day 1 natin. And saglit lang tayo doon. Tamang lakad-lakad lang sa may sa park. And ayun guys, kita nyo naman, solid, sobrang solid ng mga fog dito. And solid din ng mga twisties dito. Sobrang nakaka-enjoy. Kung magagawin kayo dito guys, no, mga kakapwa. Again, since twisties to, lagi tayong mag-iingat, no? Hanggat maaari, iwasan natin ang mag-overshoot. Lagi tayong mag-slow down, mga kakapwa, kapag tayo ay papasok ng mga curve. Okay? Kasi isipin na natin yung mga kasama natin sa kalsada. 'Di ba?
Lalo na yung ganitong kalsada, sobrang basa, basa, tapos mahamog. Dapat talaga dahan-dahan. Okay, sobrang solid na tong lugar na to, sobrang solid na tong kalsada na to. Ingat lang talaga.